Ayan mga kadiskarte, kakain muna tayo. Almusal. Bumili ako ng apat na kanin. Tagalawa yan, no, dinivide. Tapos ito, ano ba to? May itlog. Tanghalian na yan. Ito. Ito ang almusal ko. Papaitan. Yeah ba? Ano? Ayun yung kay Buddy. Nag-almusal na siya eh, pangtanghalian niya raw yan. Yan ang bao natin. Yan namin sa loob binili. Dito sa loob ng factory. Mura. Ano mga kadiskarte, kain muna tayo. Para tayo may lakas sa ating trabaho. At hindi tayo mawala ng diskarte.